So magkano nga ba ang kinikita or pwede mong kitain sa 8 units ng computer kung balak mong magtayo ng computer shop sa lugar ninyo? This is JP Pisonet at ngayon alamin natin kung magkano nga ba ang kinikita ko sa 8 units ng Pisonet sa loob lamang ng isang linggo. Kaya din lingguhan ang pagkolekta or yung coins out dahil tayo ay magbabayad ng bills gaya ng internet at kuryente. So di tayo pwedeng umabot ng due date o worse ay maputulan ng kuryente dahil hindi mag-ooperate ang ating business. Umaabot din ng isang oras ang pagbibilang, kaya ayan, pinas forward ko na lang. At sa pagbibilang naman, mas mapapadali tayo kung magsasama-samahin natin yung buong 20, buong 10, 5 piso at yung piso. Saka naman natin bibilangin by hundreds para malaman natin kung magkano nga ba yung nakolekta natin sa loob ng isang linggo. So after natin bilangin, ang nakolekta natin ay 4,329. Not bad, di ganong kataasan pero hindi naman siya mababa. At masusure natin na mababayaran natin yung ating kuryente at ating internet. But in my experience, yung ganitong kita is hindi siya consistent. Pwedeng mas mataas ng konti or pwedeng mas mababa na umabot lang siya minsan ng 3K. Pero kahit papaano ayos na rin yun. Basta ang mahalaga mabayaran natin yung kuryente at yung internet natin sa loob ng isang buwan. At yung matira doon is ayun na yung gagamitin natin na panggastos natin sa ating ibang mga pangangailangan.